Ayan, pintor tayo. Kaya, kwan, sa kwan nila Lolo. Ayan po, nila Lola, Lolo. Pinturan po yung mga kwan nila sa dingding. Ayan po. Ito po yung kay kwan. Ito yung ambong kila Lolo, Lola. Pintor tayo sa kwan, puntod nila. Ito po yung kwan. Huwag kang, huwag kang apak na apak dyan. Ayan, pintor po. Ito. Hanggang.
Kuya, ruwatin ako na eh.